Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, color red and color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang red at silver ay sumisimbolo ng lakas ng loob at malinaw na direksyon. Ngayon ay panahon para tuparin ang mga bagay na matagal mo nang iniiwasan. Mga masuswerteng numero, number five, number nineteen, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig ng mga numerong ito ang pag-usbong ng bagong oportunidad, pagkilos ng may tiwala, at tamang oras para simulan ang bago. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, color green and color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang green at gold ay nagsasaad ng kasaganaan at matatag na pundasyon. Ngayon ay panahon upang pagyamanin ang mga nasimulan mo. Mga masuswerteng numero, number twenty-eight, number fourteen, number thirty. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng katatagan sa pinansyal, tagumpay sa praktikal na desisyon, at mabagal ngunit siguradong pag-angat. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Pisces. Mga masuswerteng kulay, color yellow and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at white ay nagsasaad ng kaliwanagan ng isip at positibong pananaw. Ngayon ay panahon upang magpahayag at magtiwala sa iyong kakayahan. Mga masuswerteng numero, number three, number eleven, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng swerte sa komunikasyon, mabilis na pagkatuto, at magaan na daloy ng mga ideya. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aquarius. Mga masuswerteng kulay, color blue and color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at pink ay sagisag ng katahimikan at malasakit. Ngayon ay panahon para alagaan ang sarili at pahalagahan ang damdamin ng iba. Mga masuswerteng numero, number twenty, number sixteen, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga numero, nagsasabi ito ng pagpapalalim ng ugnayan, pagkatuto mula sa nakaraan, at emosyonal na balanse sa mga desisyon.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Libra. Mga masuswerteng kulay, color orange and color black. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at black ay nagpapakita ng lakas ng loob at karunungan sa pagkontrol. Ngayon ay dapat kang maging determinado at matatag. Mga masuswerteng numero, number eleven, number seventeen, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagdadala ng mensahe ng pamumuno, pagpupursige, at pagiging matapang sa harap ng hamon. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, color brown and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at white ay sumisimbolo ng kalinawan at kasipagan. Panahon ito para linisin ang isip, at ayusin ang mga gawain. Mga masuswerteng numero, number four, number thirteen, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapakita nito ang halaga ng detalyeng pansin, organisadong pag-iisip, at pagkamit ng maliliit ngunit makabuluhang tagumpay. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, color violet and color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang violet at silver ay nagsasaad ng katalinuhan at balanse. Ngayon ay dapat mong gamitin ang iyong talino sa makatarungang desisyon. Mga masuswerteng numero, number six, number fifteen, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga numero, nagsasaad ito ng pangangailangan sa pagkakaisa, pagkamit ng kagandahan sa buhay, at mabuting pag-uugnayan sa iba. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, color maroon and color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang maroon at gold ay simbolo ng matinding damdamin at dangal. Panahon ito para harapin ang totoo mong nais ng buong tapang. Mga masuswerteng numero, number twenty-nine, number ten, number twenty-three. Ang kahulugan ng mga numero, nagsasaad ito ng inner strength, sekretong tagumpay, at tuluyang pagbabalik ng iyong kontrol sa sarili. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, color sky blue and color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang sky blue at yellow ay sagisag ng inspirasyon at kalayaan. Ngayon ay panahon upang sumubok ng bagong landas na puno ng sigla.
Mga masuswerteng numero, number nine, number eighteen, number thirty-one. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapakita ito ng malawak na pananaw, paglalakbay ng isipan o katawan, at pagtanggap sa mga bagong karanasan. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Taurus. Mga masuswerteng kulay, color gray and color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at blue ay nagsasaad ng katahimikan at malinaw na disiplina. Ngayon ay dapat kang kumilos ng tahimik pero epektibo. Mga masuswerteng numero, number twelve, number twenty-one, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig nito ang kahalagahan ng pagpaplano, tiyaga, at pangmatagalang pananaw sa tagumpay. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, color blue and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at white ay nagpapakita ng pagka-orihinal at kaliwanagan ng layunin. Ngayon ay dapat mong ipahayag ang bago mong ideya. Mga masuswerteng numero, number ten, number twenty, number thirty-three. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng unti-unting pag-unlad, pagpapalawak ng kaisipan, at pagyabong ng personal na direksyon. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, color pink and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at white ay nagsasaad ng malalim na intuition at katahimikan. Panahon ito para manahimik at makinig sa panloob mong tinig. Mga masuswerteng numero, number seven, number fourteen, number thirty-two. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig nito ang lalim ng pakiramdam, espiritual na paggabay, at pagiging bukas sa mahahalagang pagbabago.